Nagsama. <laughs> Sabi niya si...
Sino may sabi? Ah, ako?
Oo.
Oo.
Sa walang buhok sa ulo.
Hindi niyo man lang kako ako isinama.
Sabi ko kami napakabelitaan dito.
Good morning po.
Hindi mo lang kumagala ko nakasara dito, kaya sa aso.
Andito po kami sa bahay ng aking ale. Sa bahay ni Inang Openg.
Isa lang aso ni Inang.
Dinalaw po namin siya.
Kasama ko sa bahay.
Oh, Ate Norma, babay na.
Eh, ako lang ho.
Aalis ka na ba?
Babay ka na, Ate Norma.
Aalis ka na? Bumabay ka na, oh.
Bye-bye.
Ala,
Bye-bye na, bye-bye.
Babay, yo, kamo.
Dandahan ba't baka makakita ka ng apam?
Eh kasi ano eh.
Apam daw, apam.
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 Apam. <laughs>
Papa.
Apam.
Apam.
Makakita ka ng apam.
Yung sinundo ako, nakita ko, nagbalik na. Sabi ko, labas na ako doon.
Sino?
Ba't to?
Ah.
Asawa niya, no, Proline.
No, eh, ako.
Lana, oh, nakikita ba kayo?
Oo, nakikita ko.
Nakita na.
Sina, si Inang.
Oo,
Si Inang,
Nakikita kaya.
si ang mga magaganda, si Ate Benay, si Ate Bebe, si Lane, si Lani, si Ate Norma.
nakikita. Ah. Ay, puro kami maganda rin eh.
Lahat ng mistisa.
Bawal ang pangit dito.
Ayaw naman pangit. Pero here, maputi na kasi buhok.
Puro kami maganda. Oh, ayan.
Sige eh, pare.
Parang si Ria, nung nasa ospital kami, video ng video, ako tago ng tago, ako pala kinukunan, di ko alam.
Kaya, sinundo na kinuha ang umbot. Hindi ako nakita, dire-diretso. Galing sa amin yun.
Tinatawagan ko si Medic, sabi ko na,
Okay na.
Hello, Melda, Grace, Ate Mary, lahat kayo dyan. Kumusta kayong lahat?
Pauwi na.
Andito kami sa bahay ni Inang Openg.
Ah, uwi na. At saan ako mapunta ron, nagala ko.
ayan.
Ayan si Erle. Oh, kumaway ka, Erle.
Oh, naku po.
Oh, kita ka ba?
<laughs> Hello. Ayoko magpakita.
Oh, be, kita ka.
Oh.
Oh, bawal yan.
<laughs> Tatago ako.
Ah. Ayan si Lani. Ayan si Inang.
Ano yung ano na kailan?
Mga pinsan ko.
Ngayon si Maximino.
Ine, Ronald.
Naku po, nagsampay.
Melda, Grace, Ate Mary.
Ayan, nagsampay ang panty ni Inang, Ate Bina eh. <laughs> Pati panty ni Inang kasama.
Kumusta kayong lahat dyan? Nandito kami sa bahay ni Inang Openg.
<laughs>
Dinalaw namin siya.
Uuwi na ba si Macmo?
Hindi, gumagawa ng tindahan.
Ah, ah, siya raw nag, ano.
Pinapagawa. Uh, siya nag, nag, ano, nag-assess.
Eh, ba't ba sinira? Ba't di buo eh sinira?
Ay, yung harapan din na namin magamit. Nung isang araw, muntik na may nabagsakan.
Ay, ganun ba?
Ah, na.
Na, nalaglag na yung inanay.
Bye po.
Inanay.
Dapat yan, ano na yan, bakal-bakal.
Nald, Carol, Diana, Roldan, Ella, kumusta kayong lahat dyan?
Kaya nga yung aming harap, binakal eh.
Lapit na kayo umuwi. Pasalubong namin. <laughs>
Si Roldan. Si Roldan, uuwi na daw.
Si Roldan na, si Roldan, si Ella.
Si Micaela.
Uwi na sila, galing dyan pa.
Uwi na sila.
Ah, sa kila Carolo sila.